Oh guys, gawin natin yan uling. Yan. Gawin natin uling yan. Yan. Pangalawang ano yan, gatong. Para maganda yung ano, kupras. Yan guys. Yung santol. Hmm, sarap. Pinagtrip pa na ang santol na naman. Kain guys. Kamis. Hinog na kasi yan eh. Dati, ganoon namin yung mga silaw pa yan. Oh. Yan o, oh, hinog na o. Oh. Hmm. Maraming makakain talaga dito sa bukid. Hmm, yan. Yan.